Alden Richards at Kathryn Bernardo trending ngayon sa lahat ng social media at sa loob at labas ng bansa. Makikita sa isang live interview ni Kathryn Bernardo, na sinabihan niyang I love you si Alden Richards na nakasulat sa papel. Maraming viewers ang nagulat sa kanilang nakita sa live ni Kathryn. Ang mga netizens ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan, at dito pa lang sa kanyang ginawa binulgar na ni Kathryn, na talagang gusto na din niya si Alden Richards bilang kanyang ka-love team. Alden Richards nagulat ang reaksyon nang makita ito, dahil hindi din ito inaasahan ni Alden ang ganitong mga pangyayari. Dahil kung ating matatandaan noong nag-first na nag-live si Alden Richards sa TikTok, laking gulat nito na nanonood si Kathryn Bernardo sa kanyang TikTok live, maraming netizens at viewers ang nakasaksi sa kanilang dalawa. Kaya hindi maikakaila ang pagkakaroon na ng something sa kanilang dalawa, lalo na't ang kanilang tambalan ng KathDen ang nangunguna ngayon sa buong social media at bansa. Maraming humahanga sa kay Alden at Kathryn, sa dedikasyon nila sa kanilang trabaho at pagiging mapagmahal sa pamilya. Laking tuwa ng mga netizens na si Alden ang nakapartner ni Kathryn sa industriya, matapos silang maghiwalay ni Daniel, dahil maraming nagsasabi na nasa tamang lalaki na si Kathryn, ito ay kung sakaling magkatuluyan silang dalawa ni Alden hanggang sa dulo. At si Alden at Kathryn ay makikita nating masaya sa isa't isa sa pagkakaroon nila ng magandang career, hindi nila maikakaila sa publiko ang pagkakaroon nilang dalawa ng magandang trabaho sa industriya. At kung ating malalaman na malapit ng pumuntang Canada si Alden at Kathryn, para umpisahan na ang kanilang Season two na Hello, Love, Again. Buong Pilipinas at maski mga O F W ay inaabangan ang teleseryeng ito, dahil marami na naman maiiyak, matutuwa, magiging masayang mga fans nila kapag natapos na nila ang nasabing teleserye. Kahit kanilang mga kapwa-artista ay talagang kinikilig sa kanilang dalawa, lalo na't kapag nakikitang magkasama silang dalawa sa publiko, dahil alam ng mga artista ay mayroon ng namamagitan sa kanilang dalawa kahit hindi pa inaamin ni Alden at Kathryn. Noong nakalipas na araw na spotted si Alden at Kathryn sa isang restaurant na sabay kumakain, maraming netizens ang nakasaksi, mayroon din nakapagpa-picture sa kanilang dalawa. Ngunit pagkatapos nilang kumain ay umalis na din silang dalawa sa nasabing restaurant, kaya't masayang masaya ang kanilang mga fans.